Nabayaran na ho ng Philippine Health Insurance Corporation ang mahigit 45 billion pesos na halaga ng claim ng mga partner nitong health facilities dito sa bansa noong nakaraang taon. Ito'y sa kabila ng cyber attack na umatake sa sistema ng ahensya ilang buwan na ang nakararaan. Sa isang press briefing, sinabi ng Pangulo at CEO o Chief Executive ng Philhealth na si Emmanuel Ledesma Jr. na ang kanilang ahensya ay nagbayad ng kabuang 45.1 billion pesos sa mga partner nitong health facilities noong Disyembre at 31 taong 2023. Ang halaga ng naturang claim na ito ay binayaran sa mga pribado at gobyernong mga ospital at health facilities mula huyan sa buwan ng Agosto hanggang Disyembre 20, no, 2023 sa kabila ng insidente nitong cybersecurity noong buwan naman ng Setyembre ng nakaraang taon. Kung naalala, noong buwan ng Setyembre ng nakaraang taon, ang system ng Philhealth ay inatake ng Medusa ransomware kung saan ang mga hacker nga ay humingi ng 300,000 US dollar na ransom money para ho sa ninakaw nitong mga datos. Ang system ng ahensya, kabilang nga ang website nito, mga healthcare institution at portal ng miyembro at mga e-claim ay pansamantalang ipinatigil bilang bahagi ng kanilang hakbang na pangseguridad. Samantala, ang web-based system ng naturang state health insurer ay naibalik naman noong buwan ng Nobyembre. Sinabi rin ng PhilHealth Chief na mas malakas na ngayon ang sistema ng kanilang ahensya. Umapila rin ito sa mga partner health facilities na magsumite ng magagandang claim at sumunod sa mga patakaran para maiwasan nito itong pagbabalik o pagtanggi ng mga claim nito. Aniya, ang kanilang ahensya ay nakatali na kasi sa mga panuntunan at audit regulation ng gobyerno. Sa loob ng taong ito, sinabi ni Ledesma na ang PhilHealth ay nakatakdang maglungsad ng iba't ibang module tulad ng cloud-based application system deployment, online filing para sa mga claim sa motion for recommendation at adjustment module.
Sa iba pa nating mga balita, tuloy-tuloy na ipinatupad ng Philippine Health Insurance Corporation ang kanilang dagdag singil sa mga premium contributions ngayong buwan. Sinabi ni PhilHealth President and Chief Executive Officer Emmanuel Ledesma Jr. na hanggang hindi nagpapalabas ng kautusan ng Malacanang na pumipigil sa kanilang taas singil, ay itutuloy nila ang ipinatupad na rate increase. Handa naman silang tumugon sakaling maglabas ng kautusan ng palasyo na pumipigil nga sa ginawa nilang hakbang. Magkakaroon kasi ng epekto sakaling pigilan ito ng palasyo na kung saan mawawalan ang PhilHealth ng nagkakahalagang 17 billion pesos na pondo ngayong taon.
Nilinaw nito na ang taas singil sa mga premium contributions ngayong taon ay huli na at hindi pa ito masusundan pa. Ang 5% increase ay epektibo sa mga manggagawa na kumikita ng may halagang 10,000 pesos hanggang 100,000 pesos. Pinayuhan na lamang nila ang mga miyembro na tiyakin na ang kanilang contribution ay updated upang maging aktibo ang kanilang membership at namnamin ang mga healthcare benefits.